Sana wala nang nakikialam sa akin. Sana wala na lang tumatayong magulang.
Ikinatuwa ni Paye Galang ang pansamantalang kalayaan na naranasan sa pag-alis ng mga miyembro ng Toro family papuntang Thailand upang ipagdiwang ang kaarawan ni Tyronia. Sa inilabas na bagong episode ng reality show ng Toro family, mapapanood ang masayang trip ng pamilya sa Thailand upang doon ni Tyronia salubungin ang kanyang kaarawan. Naiwan sa bahay ng Toro family sina Ika, Paye at ang kasintahan nitong si Kiana. Bago pa man umuwi si Ika papunta sa kanyang lola ay nakita niya sina Paye at Kiana na magkasamang lumabas sa CR na hindi naman raw ginagawa ng dalawa kapag naroon si Toni Fowler. Sinubukan niyang tawagan sina Toni, ngunit hindi raw ito sumasagot. Ayon naman kay Paye ay sumunod lang naman siya kay Kiana sa CR at hindi nga raw siya nagpapapasok ng kasintahan sa kwarto. Tuluyan nang umalis si Ika para umuwi sa kanyang lola at naiwan sina Paye at Kiana sa bahay. Makikita sa video kung paano naging masaya sila na nagkwekwentuhan sa sala at nagkaroon ng panahon at oras para sa isa't isa. Saad ni Paye ay ngayon lamang niya naranasan ang kapayapaan na walang bawal at totoong masaya ang kanyang puso. Ikinatuwa niya ang kalayaan na mayroon sila habang nasa ibang bansa ang ibang miyembro ng pamilya. Dagdag pa niya ay sana wala nang nangingialam sa kanya at sana wala na lang tumatayong magulang. Sana raw ay wala na lang paki sa kanya ang mga miyembro ng Toro family para hindi raw siya nasasakal. Buong pahayag ni Paye, ngayon ko lang naranasan yung maging at peace. Yung walang bawal, yung totoong masaya ang puso ko. Malaya ako. Sana wala nang nakikialam sa akin. Sana wala na lang tumatayong magulang. Siguro kung ganon, palagi akong nakangiti at palagi akong masaya. Kasi aanhin ko ang lahat ng care nila kung hindi naman ako ang nasusunod. Sana wala na lang silang pake sa akin. Para hindi ako nasasakal ng ganito. Napakomento naman ang ilang netizens sa naging pahayag na ito ni Paye. Anila, Paye, kung gusto mong maging malaya, di umalis ka sa Toro family. Para maging malaya ka. In the first place, bago ka pumasok sa Toro fam, tinanong ka ng ate mo, kaya mo ba ang rules ni Oni? Sabi mo oo. So ngayon sasabihin mo sana walang pakialamera, walang tumatayong magulang, walang bumabawal sa'yo. Simple lang Paye, umalis ka sa Toro family. Ganun lang yun kasimple. Mahirap ba yun? Ang daming bata dyan na naghahanap ng care sa mga magulang at kung kanino man. Maging grateful ka kasi meron kang Toro fam, kung wala yan ano kakainin nyo ni Kiana? Ano trabaho meron ka? Maging grateful ka kasi binigay lahat sa'yo. Huwag kang magmadaling lumandi sa buhay.